Ako po sir yung nanghihingi ng welding machine sa inyo. Pandagdagan, panghanap buhay po. Sana po matulungan niyo ako. Kung bibigyan niyo po ako, maraming maraming salamat po. God bless po.
Nandun siya para tayo ay turuan. Kahit na malayo ay di alintangan, mga kapwa Pinoy ay tutulungan.
Best friend, dumating na yung regalo mo sa akin. Ito na siya. Eh, binubuksan ko pa lang. Maraming salamat sa iyo.
Sa pagwe-welder, mga ginagawa niya talagang nakakabilib. Kaya sa mga video niya ikay mapapailing. Yan ang galing ng Pinoy kahit saan makarating, di nauubos ang diskarte.
O mga best friend, available po ulit ang ating lifter, yung pong ating Kisame Helper na tinatawag mga best friend. Napakaganda niya kasi pagka nangungontrata po tayo, alam nyo, ang sikreto ng pangungontrata, dapat mabilis kang gumawa. Pero yung bilis na maganda, paano yun? Dapat meron kang mga tool. Kasi pagka meron kang ganun, mapapabilis mo na kahit mag-isa ka lang, pwede mong gawin kaysa sa yung hirap na hirap ka. Lalo na yung mga kesa namin na mataas. Kailangan mo pang mag-andamyo, maglagay ng scrap holding bago mo, di ba? Tapos marami pa kayo magbubuhat. Matagal, mga best friend. Pero pagka meron ka niyan, mabilis, mga best friend. Okay? Kaya sa lahat po na nangangailangan niya, nasa iba po. Sa kanila yan, eighteen thousand yan, eighteen thousand plus. Pero sa atin po, alam nyo naman po rito, basta't mababa ang kuha natin, mababa natin ibibigay. twelve thousand five hundred lang po rito yan, mga best friend. Tignan nyo naman ang kaibahan ha, mga best friend. Okay? Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat po kayo sa ating messenger account or sa ating numero. Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman. Kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan saan man kayo sa Pilipinas, lalo na saan man kayo sa ibang bansa. Ingat po kayong palagi dyan mga best friend. Sa araw na ito, ha, shoutout po tayo sa lahat ng ating mga pa-order.
Marami kayong matututunan. Dito lang yan kay Ephraim Shop, kay Ephraim Shop. Marami kayong matututunan. Manood lang.
Okay, sa San Carlos City, Pangasinan naman po tayo kay best friend Eduardo Kayabia. Best friend Eduardo, ang iyong circular saw, panalo. Punta naman po natin si best friend Ruel San Andres sa Libmanan, Camarines Sur. Ang kanyang circular saw, panalo. Talo naman po tayo ng Isulan, Sultan Kudarat, kay best friend Ian Spencer Poro. Ang kanyang mga order, welding machine na Kusama Japan at Automas. Pagsabayin po natin itesto, best friend, one hundred percent na gumaganang maganda. Sa Binmaley, Pangasinan naman po tayo kay best friend Joren Castro. Ang kanyang mga order, welding machine na Kusama Japan at grinder. Ito ah. Unahin natin ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, one hundred percent na gumagana maganda, best friend Joren, at ang iyo pong grinder. one hundred percent na gumagana.
Punta naman po tayo ng Davao City kay best friend Benji Pataganao. Ang kanyang order isang welding machine na maliit pero malupit ang Kusama Japan. Ayan po best friend, one hundred percent na malupit. Punta naman po natin si best friend Rene Infante ng Buhi, Camarines Sur. Ang kanyang mga order, Automass na black at tatlong magnet holder. Best friend, ang iyong Automass, one hundred percent na gumaganang maganda. Punta naman po tayo ng Quezon City kay best friend Renato Salgado. Ang kanyang mga order, circular saw at corner level. Ang kanyang circular saw na Kusama Japan, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Catarman sa Northern Samar kay best friend Chona Delorino. Ang kanyang mga order, mini welding machine, jackhammer at dalawang vice clamp at dalawang triangle ruler. Okay, unahin natin ang kanyang mini welding machine mga best friend. Ang kanyang mini welding machine, ayan po, best friend Chona, one hundred percent na gumagana. At ang kanya naman pong heavy duty, mabigat na jackhammer. Ito ang mga best friend ha. Ito, yan ang ano niya, yung control. Okay, pag nilagay niyo yan dyan, hammer lang siya, hindi siya iikot. Ibig sabihin yan, panggiba. Okay, mga best friend, panggiba. Pagka ito, pwede niyong gamitin pambutas. Okay? Mga best friend, ayan ha. Sa Bombon, Camarines Sur naman tayo kay best friend Ruel Lopez. Ang kanyang cordless drill, ang reverse, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Kiblawan, Davao del Sur kay best friend Almario Albios. Ang kanyang mga order, welding machine at automass. Pagsabay natin i-test to, best friend Almario. Ayan po, one hundred percent na gumagana maganda. Talo naman po tayo ng Infanta sa Pangasinan kay best friend Romel Reyes. Ang kanyang circular saw, one hundred percent. Sa Santa Maria, Ilocos Sur naman tayo kay best friend Edwin Manzano. I-test natin ang kanyang welding machine. Ito, best friend Edwin, ang iyong welding machine na maliit pero malupit. Punta naman po natin si best friend Rolando Distor ng San Fabian, Pangasinan. Ang kanyang order, welding machine na Kusama Japan at welding holder. Test natin ang kanyang welding machine, maliit pero malupit, best friend. Punta naman po tayo ng San Mateo, Isabela kay best friend Bartolome Hipolito. Ang kanyang order welding machine na maliit pero malupit. Ayan, one hundred percent na malupit. Sa Koronadal City naman po tayo sa South Cotabato kay best friend Edser Andres. Best friend Edser, ang iyong Automass. one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman natin si best friend Juliet Lucero ng Cebu City. Yan po ang iyong circular saw.
one hundred percent. Punta naman po natin si best friend Andrew Bal- Barquillas ng Candelaria, Quezon. Best friend Andrew, ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Banga Aklan naman tayo mga best friend kay best friend Ronel Rebustes. Ang kanyang cordless, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Antipolo City kay best friend Danilo Prendon. Ang kanyang mga order welding machine na Kusama Japan, cordless drill, Automask na black at welding rod. Okay, pagsabayin po natin itest ang kanyang welding machine at Automask muna. Ayan po, best friend Danilo, ang iyong Automask at welding machine, parehong one hundred percent na gumagana ng maganda. At ang iyong pong cordless, best friend Danilo, ayan po, ang reverse, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Qatar mga best friend. Yung ating best friend sa Qatar nagtatrabaho, nasa Qatar siya, pero sa Davao City niya ipadadala kay best friend Jojo Pakamalan ang kanyang order cut off, dalawang magnet holder, dalawang vice clamp at dalawang corner level. Okay, test natin ang kanyang cut off. Ayan, best friend, one hundred percent na gumagana. Sa Cervantes, Ilocos Sur naman po tayo kay best friend Joffrey Licuben. Best friend Joffrey, ang iyong circular saw, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Ormoc City sa Leyte kay best friend Renante Hermosilla. Okay, ang kanyang welding machine na order Kusama Japan, maliit pero malupit, one hundred percent na malupit, best friend. Balik tayo ng Caloocan City kay best friend Roger Pederis naman tayo. Ang kanyang Kusama Japan na welding machine, maliit pero malupit, one hundred percent. Talon tayo ng Monkayo sa Compostela Valley kay best friend Mike Saikon, ang iyong cordless, one hundred percent gumagana. Sa Makati City naman tayo pumunta kay best friend Rick Esperanza, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na panalo, best friend. Punta naman tayo ng Lagonoy, Camarines Sur kay best friend Ruder Castilla. Ang kanyang cordless drill, ang reverse, one hundred percent na gumagana. Punta naman tayo ng General Trias Cavite kay best friend Richard Apollo. Ang kanyang mga order, Automask na black, magnet holder at corner level. I-test po natin ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po natin si best friend Elvis Espinosa ng Mariveles, Bataan. Ang kanya naman po ay yung atin pong planer na heavy duty, one hundred percent na gumagana maganda. Sa presentasyon, Camarines Sur naman tayo kay best friend Edmond Balcueva, ang kanyang cordless drill, one hundred percent na gumagana maganda. At ang ganyan po muna ang ating shoutout mga best friend. Sana po sa lahat ng bumili, makatulong sa inyo ang ating tools mga best friend. At kung meron pa po kayong mga kamag-anak na nangangailangan ng tools, please makikiusap po ako sa inyo. Pakishare po sa kanila para sila po ay makaalam din ng ating channel mga best friend. Dahil sa ating channel, one and well.
Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Best friend. Marami kang matututunan, best friend.